Wala nang gaanong dayaan sa eleksyon ngayon dahil lahat ay mapagbantay para sa isang malinis na eleksyon. Ito ang naging obserbasyon ni BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua base sa kanyang natanggap na mga komento. Isa rin anya sa kanyang natanggap na komento ang nagsabing isa sa mga pinakamalinis at mapayapang halalan ang naganap nung nakaraang Lunes sa rehiyon, maliban na lamang anya sa mga insidenteng naiulat sa lalawigan ng Maguindanao del Sur.
Isa ito sa pinaka malinis at saka situation na maging peaceful ang election with the exception of in the case of that Maguindanao del Sur, yung nangyari doon sa may Kwan, may Ampatuan, parang wala nang iba. Except din sa a day before the election in Pandag na nangyayari. So, I don't really think na yung nangyari sa Pandag is election related yon. Kasi according to the nangyari sa Pandag is doon daw nagtatago sa area na yon na nangyayari ang gulo sa Pandag yung mga taong matagal nang naghahasik ng mga kaguluhan diyan sa may Buluan, may Paglas, may Pandag at saka sa may Mangudadatu. Yun. But still, kung sasabihin mong related sa election, parang related pa rin. Pero the reasons na nangyayari yun is ganon ang sabi ng mga authorities natin doon.